Kumusta? Uh, siyasatin natin ngayon ang ilang mga ideya mula sa ah, mga tala mo tungkol sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang kultura. May isang punto dito na um, kapansin-pansin eh. Madalas daw yung hindi pagkakaunawaan, hindi raw dahil sa maling teolohiya.
Ah, oo. Yung ano pala, yung sa maling pagbasa ng kultura mismo?
Yun nga, maling pagbasa sa kultura. Sige, parang himayin natin to ng kaunti. Kasi malaking hamon ito eh, lalo na sa mundo natin ngayon. Alam mo na, connected, pero parang watak-watak pa rin.
Totoo yan. At ah, ang fascinating dito, based sa material mo, ay yung idea na ang panalangin, hindi lang siya parang personal na healing. Kumbaga, strategic tool daw ito.
Strategic tool. Paano strategic?
Para magkaroon ng ano ng cultural wisdom. Yun yung term na ginamit eh. Karunungan sa kultura, parang isang malalim na pag-unawa para ah, tunay kang makakonekta. Ito raw yung susi para hindi natin kumbaga maipilit yung sarili nating perspective sa iba.
Ah, gets ko. Tapos nabanggit din sa binasa mo yung konsepto ng listening heart, pusong nakikinig. Parang hindi lang sa panalangin para ah, tayo yung magsasalita o manghimok.
Kundi para makinig.
Oo, para makinig. Makinig sa Espiritu Santo, tapos sa pulso mismo ng, ng kultura ng isang komunidad. Dito medyo ah, nagiging interesting eh. Sinasabi kasi na itong panloob na pagbabago, ito raw yung susi para maiwasan yung mga ano, cultural misreading, maling basa.
Maganda yung pusong nakikinig. Teka, nabanggit ba ah, kung paano siya naiiba sa simpleng pagiging tahimik lang? O may mas, ah, may mas active na component ba ito?
Magandang tanong. Base sa pagkakaintindi ko, hindi lang siya passive eh, aktibo talaga. Parang ah, paghahanap ng pang-unawa, pagkilala sa pinanggagalingan ng kausap mo, ng kultura niya, at kapag andyan na yung active listening heart, ayun, doon napapasok yung tinatawag nilang, oh, yun nga, gospel resonance.
Yung gospel resonance. Tama, at yung gospel resonance, based sa nabasa ko sa text mo, parang yun yung natural na pag-echo, kumbaga, ng mensahe. Yung tumutugma siya sa loob ng kultura, hindi parang ah, pinilit o galing sa labas. May isa pang image na ginamit eh, parang ah, ang panalangin daw parang cultural x-ray.
Ano yun? Ah, okay. Interesting.
Oo, parang tinutulungan kang makita yung hindi agad nakikita sa labas. Yung mga ugat, yung mga ah, barriers o hadlang, pati na rin yung mga posibleng tulay sa pagitan ng mga kultura.
Teka, nabanggit mo yung tulay at hadlang. May naalala ako dyan sa material, yung halimbawa ni Apostol Pablo sa Atenas, di ba? Gawa seventeen yon.
Ah, oo, yung sa Areopagus.
Yon.
Imbes na agad niyang ah, tuligsiin yung mga altar doon, pinansin niya yung para sa hindi kilalang Diyos. Tapos parang ginamit niya yung point na yon para mag-umpisa ng usapan.
Sakto, ginamit niyang tulay. Isang classic example yan ng uh, cultural sensitivity. At nagbubukas nga to ng tanong na, paano ba natin to gagawin sa practice?
Oo nga, paano?
At siguro, ang pinaka ano rito, yung pinaka-foundational na idea sa source mo, ay yung model daw natin dapat ay yung uh, incarnation, pagkakatawang tao ni Kristo. Juan one fourteen.
Grabe yun. Malalim.
Oo, kasi hindi lang daw siya teolohiya. Sinasabi ng source mo na ito yung parang blueprint eh, ng pakikiisa at pag-unawa sa konteksto ng tao. Isang ah, radikal na pagpapakumbaba at pagkilala na rin sa halaga ng bawat kultura na gawa rin ng Diyos, yung Imago Dei.
So kung yun ang modelo, ano yung ah, mga practical na hakbang para sa iyo na nag-aral nito? May mga binanggit eh. Siyempre yung una, intentional prayer talaga. Panalangin para sa pag-unawa.
Tapos, yung immersion, pag-aral, pakikisalamuha talaga.
Tama. Tapos, paghingi ng feedback. Importante daw yun. Mula sa mga taga roon mismo. At ito, ito yung tumatak sa akin. Yung manalangin kasama sila, hindi lang para sa kanila.
Ah, oo. Malaking pagkakaiba nun para maiangat din yung boses nila mismo.
Yun nga, para hindi lang tayo yung bida, binibigyang diin din yung pag-iwas sa cultural deafness, yung parang bingi ka sa nuances ng kultura, at syempre yung ethnocentrism, yung pag-iisip na mas okay yung sarili mong kultura.
At ah, kasama niyan, may babala rin tungkol sa syncretism. Kailangan daw mag-ingat. Yung paghahalo ng paniniwala na baka hindi na pala ah, aligned.
Oo, delikado yun.
Dito ulit papasok yung panalangin bilang tool for discernment para matimbang mo ano yung adaptation na okay lang at ano yung compromise na sa integrity ng message. Ang banal na spirito raw, ayon sa teksto, ang ating pangunahing cultural interpreter.
Isa siyang ano, daan. Daan tungo sa pagkakaroon ng pusong nakikinig na sobrang importante pala para sa tunay na pag-unawa at ah, makabuluhang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang kultura. Malinaw na hindi ito one-time thing lang, ano?
Hindi talaga tuloy-tuloy na proseso. Isang paglalakbay sa pag-unawa.
Tama, isang paglalakbay.
At siguro, bilang pangwakas na pagninilay para sa iyo, base sa napag-usapan natin, ano kayang mga sarili mong ah, cultural assumptions, yung mga paniniwala mo na baka hindi mo pa nasusuri, na posibleng nakakaapekto o humahadlang sa mas malalim mong koneksyon sa iba? Hmm, isang bagay na pwede mong pag-isipan pa eh, hanggang sa susunod nating pagsisid sa kaalaman.